Hi guys! Omell Droner po. Welcome back sa aking channel. Sa video na to tayo ay magre-review nitong DJI Mavic 4 Pro. So, heto siya. Meron siyang bagong sensors. Ito na yung kanyang obstacle sensors, tatlo. Then tatlo sa ibabaw, then tatlo sa ilalim. So, yan yung gumagana ngayon sa paligid niya. So, surround ang kanya obstacle sensors. And then meron siyang LiDAR. Dito siya. And then ano pa? Okay, bago yung kanyang design, bilugan. Medyo mahirap siyang i-hand catch. Gawa nung bilugan yung kanyang body. So, pahirapan to sa bangka. Pag nakasakay ka sa bangka, ang hirap. Kaya may nakita ko iba, meron silang holder ngayon na nilalagay, ano, para madaling makuha kapag nasa bangka. Ang problema, hindi mo siya malaland. Kailangan mo siyang saluhin lagi pag meron ng holder sa ilalim. Okay, so ang flight time nito ngayon, maabot ng 51 minutes maximum. Mas malaki yung propeller. So, ibig sabihin, kung mas malaki yung propeller, mas mababa yung RPM, mas tahimik. Mas tahimik siya ngayon. Parang hindi nahirap, parang mas relax yung kanyang andar at mas matipid sa battery. Yung battery pala nito, parang low discharge. Hindi siya kasing taas ng discharge ng Mavic 3. Kaya pagka ibinigay mo yung throttle, pag throttle up mo, ay, or pinush mo yung stick forward or saan man, hindi siya agad-agad nagbibigay ng power kasi parang nililimitahan yung battery. Pero yung maximum niya, pag nabot mo yung maximum speed niya, nasa 90 km per hour. Sa Creator Combo, meron siyang charger na 200 watts na pwedeng mag-charge ng battery ng tatlo na sabay-sabay. Meron siyang internal memory na 512 gigabytes. So malaki. Pero mas malaki yung sa Mavic 3C na nasa 1 tera ang kanyang internal. Kasi yun naman ay naka ProRes. Ito, naka all intra codec lang. Okay, so pagdating sa editing, mas ginhawa pa rin i-edit yung ProRes. Kasi hindi hirap ang mga computer pagka ProRes kasi gumagamit siya ng proxy. Unlike ng All Intra, heavy i-edit yon. Direct kasi yung buong files i-edit mo. Kaya mabigat pa rin siya sa editing. Okay, so ano pa? Distance. So ngayon, i-range test natin siya. Titingnan natin kung gaano kalayo yung kayang liparin nito sa isang full charge. Papaliparin natin ng up to 60% and then pababalikin na natin. Yung Air 3S nakaabot yun ng 10 kilometers eh. Before, kung napanood niyo yung video ko nakaraan. Or tingnan niyo na lang sa mga nakaraang videos ko yung Air 3S range test. Ngayon, dito tayo sa Mavic 4 Pro range test. Tingnan natin kung ano ang kaya nitong liparin. Okay, nakaset lang tayo sa 1080-60 para hindi masyadong puwersado.
Approached edge of altitude zone.
Ilimit lang natin ang lipad up to 120 meters lang.
Home point updated.
Ang battery natin ay 99%. Okay, so take off na tayo para hindi maubos ang time. Lipad.
Okay, so lipad na. Recording. By the way, asan ang Arayat? Before Arayat lagi ang, ayun, kita ko na yung Arayat. Diyan tayo pumunta sa Arayat. Yan. Okay, so ayan na ang straight niya. Kita nyo naman yung crosshair, ano? Lilipad tayo ng 120 meters. Ang ganda rito, oh. Ang ganda ng bukid. Diyan ako nagbabike. Diyan ako nagpapalipad ng drone habang nakabike. Diyan ko ginagawa yan. Okay, malapit na mag 120 meters altitude. Okay, so maximum na siya. Ang gagawin na lang natin ay ito na lang, forward stick. Okay, so straight line of sight lang tayo sa bundok ng Arayat. Parang ang baba lang niya, no? Kasi itong camera ng Mavic 4 Pro ay ano siya, hindi siya ganun ka-wide. Ano, hindi kasing wide ng Mavic 3. Ang Mavic 3 talaga wide ang camera. Ito, ang maganda rito, yung background malalaki, kamukha ng Arayat, kitang-kita mo siya. Doon sa mga previous video ko, yung Arayat hindi ganyan kalaki. Hindi mo halos makita. Ngayon dito, kitang-kita natin yung Mount Arayat. Kaya lang, ang problema mo rito, halimbawa, ang subject mo ay masyadong malaki, halimbawa, tulad ng building, kailangan mong umatras ng malayo para magkasya siya sa frame. Eh, ang problema, paano kung katulad sa Makati, eh wala ka nang aatrasan, tatama ka na sa ibang building, yun ang malaking problema. Hindi mo makukunan ng buo yung building. Kasi nga, medyo tight yung camera niya, no? Yun ang problema. Siguro naman magkakaroon ng available na wide lens or attachment para hindi mo kailangan umatras ng malayo. Okay. So, nasa na tayo? <laughs> Hindi na, nakalimutan kong sabihin ko nasan lugar na. Nakalimutan kong gaano na yung distance. Nasa 2.3 kilometers. Pagdating ng 60%, ilagay natin to para yan. Pagdating ng, wag na, ilis na nga natin. Pagdating ng 60%, babalik tayo. Okay? So, normal mode lang yung ating lipad. Yung aking transmission default, kung ano ko siya nabili, wala akong binago rito. Wala akong attachment na inilagay. Actually, yung antenna ko, kung makikita niyo, naka-fold. Hindi ko siya ibinukas. Kaya, ba't daw hindi ako nagbubukas ng antena? Eh, paano? Pagka lagi mo binubuksan yung antena, naluluma. Eh, ganun din naman yung signal, ibukas mo at hindi. Same lang din ang naabot. At saka, kumbaga, pag magpapalipad kayo, straight line of sight lang doon sa controller para hindi mawawalan ng signal. Walang nakaharang. Pero ngayon may nakaharang sa ating baging ng kalabasa, no?
Di bale, nasa 3.3 kilometers na tayo. Ganun-ganun lang, ganun siya kalayo. Makabalik pa kaya itong Mavic 3 na to? Ang bili rito sa drone na to ay 100, almost 182,000. So, ganun siya kamahal. Ngayon, marami nag-aabang ng review ko rito. Siguro balak nilang bumili. Kung bibili kayo ng drone, siguraduhin nyo muna na bagay ito sa inyong trabaho. So, halimbawa, magba-vlog lang kayo, magba-vlog for content. Hindi naman kayo mag-shoot sa pelikula or sa mga TV, sa mga ano. Hindi nyo kailangan bumili ng Mavic 4 Pro kasi overkill siya kung sa ano. Wala namang masama kung gamitin mo siya for content, for vlogging. Pero halimbawa, bago-bago ka pa lang nagpapalipad, kasi ganito agad yung bibilin mo, eh ang laking lugi mo pagka nabangga or nawala. Iiyak ka rin talaga rito, ang mahal-mahal kasi niya. So, hindi siya pang vlogging. Kumbaga itong ganitong klaseng drone, pang medyo professional use na to, medyo, no? Kasi ang mga pang professional talaga is yung mga Inspire, Inspire 3. Pero itong Mavic 4 na to, eh, hindi na masama ito. Kasi meron siyang all-intra codec na napakalinaw ng napoproduce na video. Eh kung sa YouTube mo lang, tama, YouTube or sa Facebook mo lang naman i-upload, hindi mo naman kailangan ng ganyang kalinaw kasi ida-downgrade niya rin yung ano resolution or yung bitrate or yung anong tawag dito, yung quality, pabababain niya rin naman yung quality eh. Hindi rin naman ganun kalakas, kaya hindi rin naman sulit. Okay, so 83% yung ating battery at tayo ay nasa 5 kilometers na. Ang nakakatakot, baka biglang umulan. Nakakakita ako ng madilim doon sa, nakita niyo yan? Ang dilim doon, no? Baka umulan. Okay, wala pa naman yung clouds. Oh, ang ganda ng mga bukid ngayon, ano? Sariwa kasi panay ang ulan, naging green lahat ng mga taniman. Okay, nasa 5.5 kilometers na tayo. Okay, so hindi nagbabago ating signal, puno pa rin. Ang speed natin ay 18 meters per second. So, gaano ba kabilis yung 18 meters per second? Ilagay natin. Okay, ano mga bago sa drone na to? Meron siyang bagong gimbal na tinatawag na Infinity Gimbal. Infinity dahil umiikot, nagro-roll, pero ayoko ba kung may paggagamitan tayo nun eh. Nahihilo ako <laughs> magagano. Pagpalusot daw ako ng drone na umiikot. Mamaya try natin yan. So, lumulusot ng umiikot. O, dali lang yun. Actually, dali lang dun eh. Akala nila mahirap. Okay, so nasaan tayo? 6.5 kilometers na. At yung hangin, medyo crosswind yung hangin. Nagmumula rito sa kanan ko. Nagmumula sa east, papunta sa west ang hangin. Okay.
Ano pa ba ang masasabi ko rito sa drone na to? Mas tahimik siya compared dun sa Mavic 3. Ano pa? Yun nga, ito, yung speaking of babagayan, marami akong nakitang bumili. May mga bumili <laughs> ng Mavic 4. Eh, bakit ba, tinanong ko, bakit kayo bumili ng Mavic 4? Kasi ito daw yung latest. Eh, saan nyo naman gagamitin? Eh, sa ano lang daw, pang vlog lang daw, pang content. <laughs> Eh, masyadong overkill. Okay naman, hindi naman masama kung may pambili ka, hindi naman masama. Pero, ibig sabihin, ganun kamahal yung isasacrifice na drone, ganun kamahal. Ipang-vlog mo lang pala, eh, pwede ka naman mag-vlog gamit yung Air 3S, mas mura. Nasa 80 lang siya. Or yung Mini 4 Pro. Di ba? Pero itong Mavic 4, medyo pag-isipan nyo muna kung ano. Tsaka habang mas mahal yung drone, mas high-tech, mas marami itong features, mas marami siyang, kumbaga marami siyang kinukutingting bago mo siya mapalipad, or maraming kailangang iset, maraming kailangan i-consider. Pero kung ikaw naman ay techie, isang tao na techie, mahilig sa mga high-tech, walang problema, magagamit mo lahat yung mga iba't ibang features na ito. Okay, so nasa na tayo? 8 kilometers na tayo. Nasa 8.3 kilometers na tayo, 17.9 meters per second pa rin ang kanyang speed. Ang battery ay 76 at malayo pa tayo sa kulay orange. So, yung Air 3S umabot ng ilan? 10 kilometers. Ito, hindi tayo magpapalit ng altitude, ano? 120 meters. Speaking of altitude, salamat po sa altitude na tumulong sa atin na magkaroon nitong Mavic 4 Pro. Kung hindi dahil sa kanila, eh, baka hanggang ngayon ako ay nanghihiram lang. <laughs> Okay, so big shout out kay Altitude. Ito, nung una, bakit daw hindi agad ako bumili ng Mavic 4 Pro? Ba't hindi agad ako nag-purchase? Eh kasi hindi mo naman, wala pa akong mapaggagamitan. Ay, teka, teka, yung signal natin bumagsak na. Nasa 9.4 na tayo. Ang signal natin ay bumabagsak na. Hindi ata makaka 10 kilometers ah. So bumabagsak na yung signal. Try kong hanapin yung drone. Baka kailangan ko lang iharap yung camera, pero hindi. Adjust ako ng konti. And then, yuyuko ko ng kaunti. Ay, wala na to. Mahina. Ano na? 2 bars na lang. Nag 2 bars na lang yung ating signal. Wala na. Bagsak na. So, ilan? 9.9. Okay, 10 kilometers. Remote controller signal may be blocked. Okay, 71% pa oh. Pero, ayan, ano na.
Okay, ayan na yung ulan, dumidilim. Sabi nila ano raw to eh, rain resistant. Siguro. Yun lang naman ang sabi nila, hindi ko pa na-try at saka wala akong balak subukan. Ano naman ang kukunan ko kung umuulan? Di ba? Okay, nasa 10.5 kilometers na. Ayun, maganda ng mga ano rito. Dito yata yung classmate ko eh. Okay, remote controller. Ayan, kulay red na yung ating signal. And then, anytime, mawawala na to ng signal. So, first time kong iwala ang signal ng isang ganito kamahal na drone. Nakakaiyak to pag hindi nakauwi. Wow, weak signal na at 69. Dapat dito itinataas na ng altitude eh. Tinataas na ng height. Pero susunod tayo sa ano, sa height, at least height limit na sunod natin. So, huwag niyo itong basta-basta gagayahin, ano? 67%. Ayan, 67%. Siguro ibalik ko na sa 65%. Huwag ko na paabutin na 60%. Parang kinakabahan ako. Parang kinakabahan ako. <laughs> Ano na, 67%. Ilan kilometers? Paabutin natin ng 12 kilometers. 12 kilometers. At least, malayo-layo, malayo-layo, 12 kilometers. Okay, so nasa na siya? Mamaya i-check natin kung saan ito nakarating. Ayan na, any moment, magto 12 kilometers na to. 12 kilometers, and then yung signal natin ay nagpipixelated na. Okay, so hindi ko na siya iintayin pang totally mawala ng signal. Hihinto na rin ako, hindi ko na paabutin ng 60%. Kailangan ko na ibalik kasi parang uulan. So return to home ko na lang siya. Okay. Yan, return to home. Okay. Yun oh. Baluktot. Bakit baluktot? Grabe, 12 kilometers. At hindi pa rin nawawala ang signal. Nag-orange, nag-red, pero malakas yung kanyang signal. Okay, so habang bumabalik yung ating drone, tayo ay mag-shoutout doon sa... Saan ba ako nagsabi ng shoutout? Parang walang nagpa-shoutout ngayon eh. Tingnan ko nga. Parang walang nagpa-shoutout. Your videos. And then, i-check ko yung... Sige, check natin yung Mavic 4 Pro na palusot. Tingnan natin kung meron nagpa-shoutout dito. Pag meron, babanggitin si Fate Rider PH. Fate Rider PH, shoutout sa'yo. <laughs> Salamat sa palagi mong pag-comment sa akin. Teka, hinaan ko lang yung ano, hinaan ko lang yung audio. Yun. So, pwedeng hinaan yung audio, no? So, at pinatay ko yung beep niya kasi maingay eh. Para makapag-shoutout tayo na maayos.
Okay, hanap tayo ng isa-shoutout natin. So wala nagpa-shoutout dito sa video natin ng palusot. And then susunod na video ay yung review ko ng flashlight. Panoorin nyo naman yung review ng flashlight. Baka mamaya matuwa yung sponsor, magbigay sa atin ng flashlight. Ano, Sofirn SK30, panoorin nyo. Meron ba nagpa-shoutout dito? Kukunti lang yung nag-comment dito eh. Ayaw nyo ng flashlight eh, no? May nag-comment, Sir Omen. <laughs> Hindi po Omen ang pangalan ko. Oh, normal ba? Yan, hindi ko pala nare-replyan pa yan. Yan, marami nag-comment pero walang nagpa-shoutout. Okay, walang nagpa-shoutout dito. And then, saan pa tayo? Itong power bank, 8 comments lang. Tingnan natin kung may nagpa-shoutout. Oh, power bank, oh. Manood kayo nito, baka mamaya magbigay ang sponsor natin ng ganito. Magpa-raffle tayo pagka maraming nanood, walang nanonood eh. Asan yung drone? So, nasa 10 kilometers yung drone, meron pa tayong 59%. Okay. Shhh, meron bang shoutout dito? Wala. Walang shoutout dito sa video natin ng power bank. And then, punta tayo sa Osmo. Okay, sa Osmo review natin, Osmo 360 review, maraming comments. Check na rito may nagpapa-shoutout. Yun, oh, shoutout kay Andots TV. Tingnan natin yung kanyang channel. Okay, so subscribe kayo sa kanya. Meron na siyang 6,000 subscribers. Sino pa? Ito, pa-shoutout kay Jerome Sano. Nireplyan ko siya. Ano sabi ko? Sure, bihisan nyo naman ang inyong... <laughs> Oy, Jerome Sano, panay ang pa-shoutout mo yung YouTube mo. Lagyan mo naman ng profile picture. Letter J <laughs> lang yung nakalagay eh, Jerome Sano ha. Pero salamat sa iyong comment saka sa panonood ng ating video at sa pag-support na rin. Okay, sino pa? Ito, si Camshot ni Eds. Shoutout din sa iyo sa Camshot ni Eds. Camshot ni Eds. Okay, salamat din. And then, tingin pa tayo. Mayroon, sino pa yung gusto magpa-shoutout? Okay, wala na ba? Good evening. Nakalagay. Wala na, wala na. Yun lang ang shoutout natin. Kukunti lang yung shoutout natin sa video na to. So, kung gusto niyo ma-shoutout sa susunod na video, i-comment nyo lang yung shoutout sa video na to. Mag-comment kayo. So, ano pa yung gusto niyo sabihin dito sa ating ginawang pagre-range test ng drone? So far, ito yung pinakamalayo at pinakamahal na drone na aking ni-range test. Umabot ito ng 12 kilometers at hindi pa siya sagad, hindi ko siya inubos para meron pa tayo sa susunod, diba? Galing lang ako sa shoot ngayon, meron ako natira isang battery. Sa sobrang tipid dito sa battery, may sumobra ako isang battery na hindi nagamit. So, naisip ko gumawa ng video ngayon para may mapanood naman kayo sa aking channel. So maraming salamat po sa patuloy na nanonood ng mga videos ko. Speed up ko na siguro to.
Okay siya. Itong drone na to, kahit hindi ka pa nakakapag-set ng home point, ay pwede mo nang paliparin. Gawa ng meron siyang LiDAR, isinasave niya as waypoint yung kanyang lipad. Kaya bumaba naman siya. Okay. Then lalapit siya rito. At saka siya mag-landing. Nice. Pero dahil tatama ka, umikot pa eh, no? Pwede ba sa kamay? Okay. Okay. So, blinking pa. One bar blinking pa yung pangalawa. Ayos. 26%.
So dito nagtatapos yung ating simpleng review ng Mavic 4 Pro at range test. So abang-abang lang kayo sa mga susunod pa nating video tungkol sa drone na ito at sa ibang pang mga drones at iba pang mga ginagawa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.